Ayan, magandang buhay, kasorpresa. Hi! <laughs> Tripping day tayo ngayon. At uh, welcome po kay Pagsibol Village. Ay, hi ma'am! <laughs> Mananahimik muna ako saglit. <laughs> So, ito po ang ating Pagsibol Village. eleven thousand po ang monthly nito. Walang down payment at wala din po tayong equity. Ito po yung upgraded na. Yung turnover ngayon. Naka-tiles na siya, ma'am. Yes po, ito po ang ating C R. At ito po ang ating laundry area, ating car park. Ganito po siya kalaki. Opo, kasama po ito. So, kailangan ang sahod po natin is thirty-five thousand para tayo ay maka-avail ng Pagsibol. Two years Pag-ibig member po kayo at uh, company employed. O F W, pasok po dito. Ang dami ng ano, daming tripping ngayon. Yes po, ma'am. Combined salary ko, borrower is accepted po kay Pagsibol. Basta, yes po. Pwedeng pagsamahin, kapatid, mag-asawa. Pwede po.
Sa akin kasi dapat thirty-five pasok, gawa nga sa edad.
Sa edad po, ma'am. Yes po. Opo. Kasi si ma'am na medyo lampas na sa bracket natin sa edad. Pero malaki talaga ang sahod ni ma'am. Pwede kayong uh, ma-offera ng Pagsikat with corner lot. So mamaya makikita natin si Pagsikat. So ayun, dahil maraming uh, tripping, doon naman tayo sa kabila. Ayan mga kasorpresa, ngayong araw na to ay napakarami talagang nag-tripping dahil open house din po ng ating Pagsibol Village.
At
Disclaimer lang po sa lahat, ako po ay nagpaalam sa aking mga bago ko po sila kunan ng video.
buyer. Video.
Ayan mga kasorpresa, sa lahat na naghahanap po na may car park.
Yes.
Yes, at halos complete turnover na po ang ating Pagsibol unit. two years Pag-ibig member, company employed at sumasahod ka ng thirty-five thousand month.
It
Mga kasorpresa, zero down payment, zero equity po ang ating Pagsibol.
Lee at
Kaya humabol ka dahil bukod sa maganda ang location nito, turnover po yan this year.
kana. Turn.
Kaya ano pang inaantay mo? P M ka lang para ikaw ay matulungan ko. Maraming salamat!